Hello po. Ito po yung unit ni Ma'am. Bali, meron po kaming hinabol na mga ibang accessories. Katulad nung sa heater, meron pa po kasing kulang doon. Tapos itong pinaka main door, pinapapalitan ni Ma'am ng double lock, pati po doon sa kabila. Kasi mahirap siyang susian. So, kaya mo yan, sir Ray. Kaya mo yan. <laughs> So, ma'am, okay na po dito. Last time, nag-video po ako dito. Nahiya na po akong mag-video kasi mayroon na silang mga personal na gamit. Andito na yung plato ni ma'am, mangkok, kutsara, <laughs> char. Hindi. Kasabing talaga po pag meron ng mga personal na gamit. Nahiya na po talaga akong mag-video niyan. Hindi naman ako puro ano lang, yung video-video lang or ano, syempre, marunong din tayo makiramdam, no? So, ayun guys, na-video ko siya last time. Sabi ni ma'am, sayang naman ma'am, hindi mo binidyo eh. Andito yung aking sofa set. <laughs> Ayan. Andiyan yung kanyang dining. Ayan po. So, ayun, merong basbas ni ma'am na pwede po natin siyang videohan. Ma'am, yung mga gamit mo dito, ang ginawa ko, binuhat-buhat ko siya para hindi makita yung iba. <laughs> Tapos, yung iba, ma'am, nilagay ko sa cabinet. Yung maliliit na gamit mo, nilagay ko sa cabinet. Baka hanapin mo, sabihin mo na wala. <laughs> Nasa mga cabinets lang po siya. Pati po dito sa TV console. Ayan, no, TV console natin. Nasa cabinet po yung iba mong mga gamit dyan, ma'am, pag hindi mo na siya nakita. <laughs> Ayan po. So, ayan guys. Malapit na niya rin matapos. Ayan. So, sa vlog po talaga, boses lang ako. Minsan lang ako magpakita kasi yung iba dyan. Ma'am, wag yung mukha mong ipakita mo. Dapat yung mga ginagawa nyo. Kasi doon po kami interesado eh. <laughs> Char. O, diba? Char lang. So, ayan guys. Ito po talaga yung boses ko. Ako po si Ma'am Jessica Soho. Char. Ay, yung kaboses ko nga daw, pero parang hindi naman. Char-char lang kayo. So, ayan guys. O, diba? Ito yung ating ano, oh, cove ceiling na papasukan daw ng ipis, ng daga, ng alikabok, ng spider. So, kung medyo tamad ka, huwag kang magpagawa <laughs> nito. Huwag kang magpagawa nito. Ayan. Pero sabi ko nga sa inyo, may cove ceiling o wala. Ayan. May cove ceiling o wala, magkakaroon pa rin po ng alikabok. Lalo na kung medyo tamad tayo, hindi tayo malinis. Ayan, asahan nyo, meron dyan mga maglilitawang mga ipis, <laughs> mga alikabok, etc.
So, ayan guys, ma-advise ko lang sa inyo, kung gusto nyong ma-stress, magpa-renovate kayo ng bahay, <laughs> 'di ba? Pero sabi ko nga, sulit naman yung paggawa kung makatapat kayo ng maayos at saka matinong contractor. So sa amin po, nalulungkot lang ako dahil yung iba is hindi ko alam kung namamahalan sila sa amin. Pero sabi ko nga, kung sa iba kayo mag-i-inquire, baka mas mataas pa. Pero sa bagay, ganun lang naman talaga ang buhay. Canvas, canvas lang, inquire, inquire lang. Kung saan talaga nila gusto magpagawa, carry lang. So guys, marami tayong aabangan. Sobrang tagal lang talaga ng mga permits. Yung ibang team ko, gusto na po nilang magtrabaho ulit. Gawa ng almost one week na rin po silang pahinga. So, sa mga permits po, baka naman, pwede nyo pong bilisan. <laughs> So, ganun po talaga. Ang renovation, hindi porket may pera ka, pag pwede ka na magpagawa, hindi po pwedeng ganon. Kailangan meron po tayong kuryente. Meron po tayong tubig. Meron po tayong permit. At higit sa lahat, meron tayong pangmalakasang budget pagdating sa renovation. Kahit renovation lang po, hindi biro ang gastos. Paano pa pag nagpagawa kayo ng bahay, di ba? Yung talagang maghuhukay simula sa lupa. Sobrang laki na ng gastos. So, ayun guys, i-share ko rin po sa inyo, pag nagpagawa po kayo ng bahay o ng unit, nagpa-renovate kayo at isa second floor, mas mataas po ang singilan dyan. Kahit tanongin nyo pa si architect o engineer. Kasi pag second floor, third floor na po ang pinag-uusapan, times 2 na po ang presyo dyan sa labor. Ayan. So sa amin, saktuhan lang din naman. Pero isa lang ang papangako ko sa inyo, wala po tayong scam. Ang gagawin nyo lang po is magtitiwala lang po kayo sa amin. Ayan, shoutout po sa lahat ng ating followers. Road to 300,000. Diba? Akalain mo yon, sa April, mag-iisang taon na po ang Sir Rey House Makeover. Yung unang page po namin na REY HouseMakeover, 65,000 followers. Thank God kasi hindi na po siya restricted. So, isi-share ko lang din po sa inyo dun sa mga katulad kong content creator. Iwasan niyo po talaga yung mga bawal. Marami po talagang bawal na hindi po natin alam. Minsan nag-i-enjoy lang po tayo sa kaka-upload. Minsan kahit sa pag-comments lang po natin, maging maingat po tayo kasi Kahit sa pag-comments lang, pwede tayong ma-restrict. Ayan. So, doon po sa mga content creator na katulad ko na na-restrict, ang tanong, meron pa po bang pag-asa? Meron pa. Pwede nyo pong ipaayos yung page nyo, lalo na doon sa mga video na na-upload nyo na si Facebook po ang nagbura or nag-delete. Yun po ang pinakamahirap, katulad sa akin, si Facebook po ang nag-delete ng aking na-upload na video. So, may pag-asa pa rin, kaso isang taon po. February 15 po ako last year, February 15 ngayong pong taon, nawala yung restriction. So may pag-asa. May pag-asa. Pero sabi ko nga, kahit may earnings kayo, kung may restriction, hindi rin po papasok yung earnings. Hindi malaki yung earnings natin kasi hindi tayo sinasuggest ni Meta sa maraming tao. Kaya sa mga katulad kong content creator, sipagan po natin, tapos iwas sa mga violation. Kung hindi po kayo aware sa mga violation, manood po kayo sa YouTube. Pero bibigyan ko na po kayo ng ilan na alam ko. Bawal po ang violence. Bawal po yung nude. Syempre, bawal yan talaga. Bawal yung pagmumura, syempre. Bawal po yung mga salitang hindi angkop. Pagdating po sa mga reels, bawal po yung capital letters, lahat. At bawal din po yung mga emoji. Mga sticker, bawal po yan. So, ano pa bang mga bawal? Marami pa eh. Sa YouTube, kasi ako na-restrict, kaya nag-search ako sa YouTube, nalaman ko po yung mga bawal. So, alam ko yung mga iiwasan. Kahit po yung mga music, bawal din po yan. Kahit sinasuggest <laughs> nila na pwede kang gumamit, actually, maka-copyright pa rin tayo. Kaya ako, karamihan sa aking video, puro ko po salita. Kasi iniisip ko, kung i-upload ko rin naman to at lalagyan ko ng music, tapos alam ko naman marirestrict, sayang. So, ang ginagawa ko, puro, puro boses ko na lang po kahit magsawa na sila. Basta ako, totoong boses ko, <laughs> 'di ba? Tapos, makapag-share kami sa inyo. Tapos, ito pa, isa po to sa dapat pag as content creator, dapat original picture nyo. Picture-picture kayo dyan. Basta galing sa camera nyo yan. Yung mga video na ipopost nyo, dapat galing yan sa inyo. Wag na po kayong gumamit ng mga hindi sa inyong video. Kahit yung mga picture na meron na pong mga tawag doon, mga watermarks, huwag nyo na pong tangkain gamitin o i-grab kasi once na nalaman po yan nung may-ari, pag nireport kayo, nako, magkakaroon kayo ng restriction. So, pwede po kayo mag-message sa akin or mag-comments pala. Mag-comments kayo dyan sa baba para, let's say, meron kayong katanungan. Baka kaya kong sagutin yung mga tanong nyo. Pero ako ang nagpapatunay na na-restrict po ako, isang taon po na wala yung restriction. Talagang si Facebook po talaga ang magpapasya. Kahit pinaayos ko po yung page ko, naayos naman po, may earnings kaso syempre kung hindi naman makikita ng maraming tao, di bali wala po yung pagkaayos. Kailangan talaga nating mag-ingat. Tsaka maging responsible sa pagpo-post. Kahit po yung sa pagko-comments, pag-reply, maging ano po tayo, maging maingat. Kumbaga, lahat po ng gagawin natin, yung alam naman natin yung bawal tsaka yung hindi. Yung masama sa mabuti. So, ayan. Ayan guys, kung may tanong kayo, mag-comments lang po kayo dyan. Baka makatulong po ako sa inyo. Ayan, thank you po. Ayan.